Ang ingay-ingay naman ni matabang asawa. Ayan, hinaharap na naman siya ni Kulot. Ito ako, hindi ko alam kung paano sila aawatin ng gulo-gulo nila. Ay, ay nako, kaya hindi ako lumalaki sa inyo eh. O mami, anong gagawin mo? Maglilinis nga pala si mami ng bahay. Yung bintana ng kwarto ni Lola, lilinisin niya. Kaya ito, makipaglaro na lang ako sa pamilya ko. Ay nako, oh. Hey, ba't ako umihi dito? Lagot! Naku, yari na ako, eh, mami. Umihi na naman ako doon. Buti na lang nakadiaper ako. Mami, sorry, sorry, sorry. Sorry na. Patawarin mo na ako, mami. Di na uulit. Uy, matabang asawa, pinagtutulungan tayo ng dalawang anak natin. Tumigil kayo dyan. Mami, help. Tingnan mo si matabang asawa, pinagtutulungan ng dalawang anak ko. Anong gagawin ko, mami? Hindi ko maawa. Talalaki nila. Matabang asawa! Ay, naku, kulot. Tumigil ka dyan, kulot. Huwag mong sinasakay ng mama mo. Ay, walang pagkain. Ano ba yan? Hindi ko alam kung nagugutom ako o natatay ako. Kulot! Tama na, kulot! O, kong, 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 tama na. Ano ba yan, mami? Bakit di ko alam gagawin ko? Ikot lang ako na ikot, di ko sila maawat. Mami, help! Help, mami, awatin mo sila, mami. Oh, kulit-kulit nila. Help, mami!